Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Wilmarrey F. Cinco at ngayon ay tatalakayin ko ang pangatlong pananaw. Ang ikatlong pananaw, ayon kay Therborn, ay may anim na wave o epoch ng globalisasyon. Ayon kay Therborn noong 2005, ang pangatlong pananaw ay tumutukoy sa mga anim na wave o panahon ng globalisasyon. Ang mga wave na ito ay mga pangyayari sa kasaysayan na nagbigay daan sa globalisasyon. Ang mga halimbawa ng wave. Bago tayo dadako doon, ay aalamin muna natin kung sino si Goran Therborn, kung paano nagsimula ang kanyang storya, paano nag-ugat ang kanyang pananaw, at paano lumawak ang pag-e-impluwensya niya. Si Goran Therborn ay isang Swedish sociologist na naging kilala sa larangan ng Marxist theory, social inequality, at comparative social change. Si Therborn ay ipinanganak noong 23, 1941 sa Kristianstad, Sweden. Nag-aaral siya sa political science at sociology sa Lund University kung saan nagsimula ang kanyang interes sa Marxist at theory. Naging bahagi din siya ng kilusang intelektual noong dekadang 1960 at 1970 na nagsusuri sa kapitalismo, ideolohiya at lipunan gamit ang Marxistang lente. Paano naman nag-ugat ang kanyang pananaw? Nag-ugat ang pananaw ni Goran Therborn dahil sa Marxist sociology, partikular sa tanong kung paano gumagana ang ideolohiya sa pamamagitan ng kapangyarihan. Isa sa unang akda niya ay ang Science, pangalawa naman ay ang Social and Society. Nakaugat din ang kanyang pananaw sa paghahambing ng iba't ibang lipunan, comparative sociology, hindi lang sa Europa kundi pati na rin sa Asia, Latin America at Africa. At paano naman lumawak ang impluwensya niya? Lumawak ang impluwensya ni Therborn sa pamamagitan ng kanyang mga aklat at pagtuturo sa iba't ibang unibersidad sa Europa at buong mundo. Ilan sa kanyang mahalaga ang ambag ay ang Ideology of Power and the Power of Ideology tungkol sa papel ng ideolohiya sa lipunan, Between Sex and Power, pagsusuri sa kasaysayan ng pamilya, Gender and Relations, The Killing Fields of Inequality. Tumatalakay kung paano pumapatay mismo ang social inequality. Cities of Power. Pagsusuri sa papel ng mga lungsod sa global na kapangyarihan at lumalawak sa pagsusuri. Naimpluwensya niya dahil sa mga kasanayan niyang pagsamahin ng historical analysis, comparative research, at critical theory, kaya naging mahalagang boses niya siya sa mga diskasyong ukol sa global inequality at democracy at social change. Ngayon ay balikan natin kung ano nga ba ang wave o ang anim na halimbawa ng wave. Narito ang ikaapat hanggang ikalimang siglo, pagkalat ng Islam at Kristyanismo. Huling bahagi ay ang 15 siglo na pananakop ng Europeo. Huling bahagi ng 18 siglo hanggang unang bahagi ng 9 na siglo. Digmaan sa pagitan ng mga bansa at Europa. Gitnang bahagi ng 19 na siglo hanggang sa purok ng imperialismo ng kanluranin. Post-World War. Pagkahati ng daigdig sa dalawang puwersang ideolohikal, komunismo at kapitalismo. Post-Cold War. Pananaig ng kapitalismo bilang sistemang pang-ekonomiya. At doon nagtatapos ang storya at ang pangatlong pananaw mula sa kay Göran Therborn at sa kanyang halimbawang sumusunod. Maraming salamat at magandang gabi.